Halos wala na akong uwian eh. Halos di na ako umuwi pre, oh. Kita niyo mga yan.
Ingas.
Basta mga top global talaga, ganun talaga mga palatandaan mga pre.
Ha?
Ano, top global eh. Halos di na umuwi eh. Oh, kita mo to. Ah, patay ka! Mm, mm, mm. Ay, naku naman. Kita mo ng... Up, up, oh. <laughs> Galit na galit. Oh, patay na naman. Aray, aray, uy, sayang. Oh, aray ko, bisit.
Naku, patay.
Tulong, pre. Ay, hindi na.
Naku, nakarma.
<laughs>
Natatawa ka pa, ha?
Kaya, what's up mga mare mga pare? Kumusta kayo dyan?
Huwag mo ko tawagin pare ko, hindi tayo magkumpare.
Ah, eto, magkape muna tayo pagkatapos na kumain. Kape, tapos uh, syempre may dessert din tayo para panghimagas.
Gusto mo ba ng dessert? Oo. Pag sinapo kita bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Gusto mo?
Uh, teka lang mga pre ha, kain lang tayo.
Salita itong masibang to.
Ayan, so, so mag-shoutout muna tayo mga pre sa mga, ano, sa mga idol natin na nag-comment dito sa huli nating video. Yung unang-una nating video sa H O K, ang Honor of Kings. Ayan, unahin kagad natin to si, ano, si Ma'am Gracie May. Ayan, maraming salamat sa iyo ma'am ha, sa shoutout sa iyo, okay? Tapos, si Jehan Lunka. Yan, idol. Ito, madalas kong ka kasama to dati nung nagla-livestream pa ako sa Facebook ng M L. Ayan, ah, Lods, shoutout sa'yo. Welcome back. At syempre, si Petro Penduko. Ayan, na silang tatlo pala so far yung nag, ano doon sa, <laughs> sa Honor of Kings. Okay, so, yan, shoutout sa inyo mga, mga, mga mare pare. At saka syempre sa mga idol natin na mga nanonood na lang, hindi na nagko-comment yan. Shoutout pa rin sa inyo mga pre. Yan, maraming salamat sa suporta nyo at sa panonood. Sana nag-enjoy kayo mga pre.
Hindi.
Okay, so ayan, tara, laro tayo. Okay natin na mga pre. Pero may mga Pinoy na ditong naglalaro mga pre, dami na. Mga nag-i-invite sa akin. Alam kasi nila na ano siguro na top global ako dati.
Ha? Kapal mo mukha mo talaga.
<laughs> Wala. Okay, ayan.
Bilisan mo! Operation yung pupuntahan natin eh.
Wala. Wala naman. Ay, mag-rank na kagad tayo. Rank game kagad tayo, pre. Ito na, oh, rank game kagad, oh. Total, wala naman yung kaibigan ko pa. Dito mga pre, dito makakapili ng makakapag-pre-select ka. Dalawang lane ang pwede mong i-ano. So, pindutin mo lang yan para mawala. Tapos, punta ako sa mid lane. Ang mid lane ay, ito, mid lane. Tapos, farm lane ay pang M M. So, yan. Ganun lang yan. Tapos, enter. Oh, ganun lang yan kasimple mga pre. Oh.
Dala mo na, start mo na.
Oh, yan. Bilis, oh. Oh, yun, may kalaban akong dalawa, men. Dalawang Pinoy. Maganda to, pare. Ay, siya.
Kaya mo kaya?
Ito, ito yung sinasabi ko sa inyong unang-una nyong magagamit sa training. Sa M L kasi si Layla. Dito naman si Angela. Eh, si Angela sa M L ay isang mage, ah, isang support. Support pala, support. Dito naman siya ay mage. Ayun, no? Uh, mage burst shield. Kasi pagka nag-uulti siya, may shield siya eh.
Wala, wala sinabi yan.
O, dito tayo tayo. Tama, ang bilis ng loading, pre.
Oo nga, ano?
Samantala sa M L, nagtipak lang, tagal, min. Maaasar ka sa kakahintay.
Mainipin pala, ma'am eh. Walang tiyaga. Tak mainitin ang ulo niyan. Bubugbugin kayo niyan, ma'am.
Pero may inaabot ka na ng tatlong oras kakahintay.
Overacting ka eh.
Ay, naku, ay, buwisit.
Oh, ano, bakit?
Ba't nauna yung first skill ko? Dapat second skill muna dapat mga pre pagka ano.
Huwag kang tanga.
Hmm, sa pula. Ang second skill kasi mga pre, ano yan siya, may, may stun. Ito, ito, ito. Oh, stun. Pak. Patay na, patay to. Patay na to. Pak, pak. Ay, bisit. Hmm, ay, nak natipak lang na.
Ma'am, mainit ang ulo ko, may sabihin ka.
Ma.
Nakauna pa. Ano nangyari? Ba't nag, parang naglag ako?
Nangyari ka pa eh.
Ayan, oh. Oh, kita niya, no? Bang! Ay, lakas ng Angela dito, mga pre. Oh, tama. Ito, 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 ito. Sige, sige, lusot tayo, pre. Lusot tayo. Ay. Oh, dito, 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 dito.
Solohin mo.
Oh. Hmm, inabot pa nga. Aray ko! Ah! <laughs> Nagamit ko na rin yan, yung kalaban na yan eh.
Ano ngayon?
Uh-huh. Up, uy. Ala, ala, ala. Teka, sige lang. Ang layo ng casting range ng anong mga pre. Ah, patay to. Patay na to. Patay na to. Pak!
Baka sa una lang yan.
Oh, di ba? Ganun lang kasimple mga pre. Hmm, ganun yan eh. Sige, sige. Oh, sige, bakbakan. Oh, oh. Lakas nun ah. Up, up, up. Sige, patay ka yung kumag ka.
Sige nga, subukan mo.
Ala, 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 ala. Visit.
Ang bilis na tunaw ah.
Sino nakadali? Oh, si Dahi. Kung kay God ay ice, ito naman apoy. Oh, grabe yung kita niya mga pre.
Oo nga, ano?
Hmm, hmm, patay ka. Patay ka, matik yan. Ay, sayang. Ito, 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 ito. Tulungan natin to, tulungan natin to. Tulungan natin to. Total may flicker tayo, pre. Hmm, ay. Patay.
Buhay pa!
Mm-hmm. Mm-hmm. Uy. Patay.
Makachamba, no, ha?
<laughs> <laughs> Oh, nasabi ko sa inyo eh. Up, up. Hindi niya ko kaya. Aray ko. Patay ka, kumag ka. Hindi mo ko kaya. Ah, ah. Patay ka, kumag ka. Hindi mo ko kaya. Sabayan, min. Grabe, bakbakan talaga. Sino yun? Pinoy ba yun? Yung dahi, tingnan natin kung Pinoy yun. Daji, Daji. Ah, Pinoy nga, pre. Kaya pala agresibo eh.
Dapat! Ha?
Sige, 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 sige. Pinoy versus Pinoy. Tingnan natin mga pre. Pakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang mga Pinoy magbakbakan. Ha? Kasapakan talaga mga pre. Kita nyo to ha. Oh, asan na yung Pinoy na yan? Pinoy, asan na?
Ako? Bakit?
Boom! Oh, oh, sige. Sige. Mm, mm. <laughs> La, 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 pak! <laughs> Oh, aray, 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 aray ko, napapabagal ako, visit. <laughs> Wala, takot. Oh, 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 sapul ka. <laughs> Siya. Ay, ito, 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 si ano yan eh. Oh, ito, ito, ito na, ito na naman, ito na naman, oh. Ito na naman, oh. Corner ka ngayon, kumag ka. Nagmarunong ka, oh. Oh, oh, oh. <laughs> Iyak.
Hindi dahil sa'yo.
Ang sinasabi ko eh. Ala, sige. Ang ano, ano, oh, sige. Uy, sayang. Ah, sige lang, okay lang yan. Mamaya. Ito, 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 ito. Kailangan tulungan natin itong mga kasama natin eh. Mahilig mag ano eh, mag-clash eh. Oh, patay, ubos.
Wala kang tinamaan, ah.
Mm-hmm. Sayang. Lolo, lolo, sino yun? Up. Hmm, patay ka. Sayang, hindi umabot, pre. Sige. Wala. Takot. Takot kayo sa akin?
Gusto mong dibdiban kita para lumuway naman ang loob mo, ha?
Alam niyo yung top global ako ah.
Ulol!
<laughs> Kita niyo mga pre, mga bakbakan talaga. Ano tong parang may ano sa akin? Parang, ano ba to, healer?
At ako tinatanong mo.
Wala na, hindi na makakapalag yan. Takot na yan. Wala. Hmm, patay! Patay! Pak! Ay, grabe. Mabakbakan ng mga pre, oh. No, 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 konti na lang, oh. Sayang yun, oh. Oop. <laughs>
Ano tinatawa mo?
Nasunog yun. Oop. Pak! Uy, sayang. Uy, sayang, hindi umabot.
Akala mo maisama mo ako, ano ko gago?
<laughs> Mm-hmm. Ay, ba't ko napindot yung heal?
Tanga!
<laughs> Up, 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 up.
Ikaw pa mo sa ulo!
Up, up, up. Oh, patay Ka. Oo, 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 oo.
Tawa ka pa, parang nakakaloko eh.
<laughs> Iyak. Oh, may heal pa ako. Ala, sige. Palag. Oo, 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 oo. Pak! Kalapak!
Gusto kong manakit.
Hmm, sinasabi ko eh. Dapat kasi pagka alam mo yung top global, umiwas kayo, pre.
Ulol!
Puta nga naman, pitong araw pala ako dito, top global na. <laughs> Ito mo to, ito, ito, patay to. Sige, pre. Birahin natin yan, nakawin natin itong ano, healer nila. <laughs> Patay.
Demonyong to?
Nanakaw pa nga, uy! Ah, grabe lakas nun ah. Sige, sige, sige. Papalagan kita. Akala mo. Baka gusto mo matikman ng bagsik ng top global.
Gawin mo.
Oh. Nasaan na, nasaan na? Uy, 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 uy. Sige, lusob.
Duwag.
<laughs> Ano lang yan, pre. Utakan lang yan, pre.
Ulol.
Tingnan mo to. Ah, wala na. Hindi na nga ako hinintay eh. Ano kasi mga pre, kailangan din nilang mag-kill. Kasi kung puro ako, baka sabihin nila, masyado naman tayong masipa.
Totoo eh.
Ah, wala na to, pre. Parang ang bilis ng laban, pre. Mukhang madadali natin yung mga Pinoy natin ka, ano, kalaban, ah.
Baka nananaginip ka lang.
Oh, oh, sapul. Mm, sapul. Mm, patay, ubos. Mm, naku naman. Uh, hala. Hala ka, aray ko. Pak.
Hoy!
Hala. <laughs> Hala, ala, wala na. Wala na, pre. Pagka ganito, alam na, please. Wala ito mga to, pre. Mm. Mm, patay na naman.
Hoy! Matutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Kung ayaw matulog, magpatulog kayo!
Pak!
Sandali ha, kukunin ko na yung shotgun ko. Sabog-sabog to.
Aray ko. Ah. <laughs> Hala. Grabe, kita yung mga pre, bakbakan talaga. Top lane tayo, top lane tayo. Clear mo na. Baka madali. Okay. Grabe, lakas pre. Lakas mag-clear, min. O, dito. Alam na to. Alam na to. Hmm, tower lock agad tayo, pre. Pagka ganyan. Na, ano nangyayari ba? Uy, tower. Uy. Nak natipak lang kanina pa ako tang... Bug sa pool. <laughs> Sige. Sige, gusto mo mamatay? Gusto mo mamatay? Hmm, hmm, sige, mama. <laughs> Patay nga. <laughs> Ay, naku, kawawa naman.
Tayo. Hmm. Hmm. Tower lock kasi. Pinipindot yung ano ng tower, ba tayo mag ano? Op, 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 ala! <laughs>
Ang lakas makasa.
Patay na naman. <laughs> Uy, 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 op, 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 ala, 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 ala. Kunat niya, kunat niya, delikado. Uy, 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 ala, ala, ala. Sige. Hmm, ala. Oh, sige, tago. Hmm. Ay, grabe naman.
Gago!
Alam na, alam na to, pre. Pagka ganito, halos wala na akong uwian eh. Halos di na ako umuwi, pre, oh. Kita niyo mga yan.
Ungas!
Basta mga top global talaga, ganun talaga mga palatandaan, mga pre.
Ha?
Pagka ano, top global eh. Halos di na umuwi eh. Oh, kita mo to. Ah, patay ka! Mm, mm, mm. Ay, naku naman. Kita mo nang... Up, up, oh. <laughs> Galit na galit. Oh, patay na naman. Aray, aray, uy, sa'yo. Oh, aray ko, bisit.
Naku, patay.
Tulong, pre. Ay, ay, patay.
Naku, nakarma.
<laughs>
Natatawa ka pa, ha?
Ay, galing yun ah. Talagang pinuntirya na ako. Sig siguro yung ano yan, Pinoy yan. Wukong, ah, si Wukong. Eh, eh, parang ito si San sa M L. Wukong, Wukong, ah, si Wukong. Ah, hindi, ano. Kala ko Pinoy eh. <laughs> Mabilis mapikon kasi pagka Pinoy eh.
Hindi totoo yan!
<laughs> Wala. Uy. Ah, patay. Alam na. Kita niyo mga pre, mukhang mabilis ang ano, laban. Come on, come on, come on.
Pa-English-English pa?
Hala. Ay, wala na. Tinapos talaga mga pre. Bagsik men. Ang galing. Okay. Nice game, nice game, nice game. Ayan, sa nakalaban nating Pinoy dyan. Pasensya na kayo mga pre. <laughs>
Ba't kung makatawa ka para ka nakakatuya?
Nakachamba eh. Eh, pero sa totoo lang mga pre, kasi mga pagka-top global kasi, ganun talaga yan pre.
Ulol.
Pasensya na. Sorry mga pre ha.
Ano, sorry? Nasasaktan ako.
Okay, nice game. Tingnan natin kung sinong M V P. <clears throat> Nga, tagal naman. Oh, sino kaya ang M V P namin? Continue. Ay, grabe. Kita niyo pre.
Masarap mong patayin.
Eh, top global talaga ang M V P lagi. Pagka ganyan pre, oh. Kita niyo naman yan, oh. Ay, naku naman. Nice game, nice game. Oh, ayan, oh. Ang bilis mag-level up, pre. thirty-two kagad, oh. Level thirty-two na. Oh, ganun lang. Kaya laro na ng H O K mga pre. Gawa na ng account.
Ulol!